Mas maganda ang may edad na. Hindi mo na kailangang pagsabihan, mayroon pagkukusa. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Good morning, kagigising ko. Ayan, so bago tayo maligo at pumasok sa school, quick video muna. Ang topic natin mga boss ay ano ang mas magandang uh, i-hire na empleyado kung meron kang negosyo sa panahon ngayon. Uh, tulad din ba kita na mayroong small business at nangangailangan ka ng katuwang, tauhan? Uh, alin ang mas pipiliin mo, yung may edad-edad na or yung bata-bata pa? Ayan, so uh, ayun, makwento ko lang mga boss. Lately kasi nag, naghanap talaga ako ng mga kasama kasi pasukan na at uh, hindi na kami masyado makatulong sa kusina, sa operation ng uh, Blesilda's Special PancitCabagan, which is yun yung uh, negosyo namin habang nagtatrabaho, habang nagtuturo sa school. Ayan. Uh, <clears throat> sa pag-hire namin, pag uh, paghanap namin, meron kaming isang na-hire. Dati na siya nakasama namin kasi, pero umalis lang siya nung uh, nung humina kami kasi wala na kaming pampasahod sa kanya. Pero ngayon medyo lumakas-lakas na, pinabalik namin siya at gusto namin yung uh, performance niya. Uh, ayun, ang sabi niya, nag-apply apply na siya dito sa amin, pero until na uh, pero hindi siya natanggap sa isang in-applyan niya kasi ang problema daw is yung kanyang edad, nasa forty plus na kasi siya. At yung in-applyan niya na uh, uh, tawag dito, <coughs> excuse me, yung in-applyan niya na na mini mart, yan, so yun, grocery, hindi siya natanggap dahil ang uh, cut off age lang ay hanggang twenty-eight years old. So sobrang nadismaya siya kasi hindi siya na-hire dahil lang sa kanyang edad. And pero alam nyo ba mga boss, uh, napansin namin sa one year and six months na namin at sa mga past previous ano din business namin na nalugi. So nung yung unang uh, mga negosyo namin ay mga bata-bata pa, halos kaedad lang namin yung mga naging ano namin, naging uh, empleyado. So kapag bata-bata pa, ang nagiging advantage dyan is ma, ma ano sila, marami silang mga ideas na pwedeng maitulong sa'yo. At uh, tawag dito, Ah, pagdating sa marketing, malaki yung naitutulong nila. Ayan, sa marketing at saka sa sales, ayun. So malaki yung ano, yung ambag nila kapag mga bata-bata pa kasi ah, napansin namin na pala-post sa social media, pa, palaging nagma-my day yung mga bata-bata pa, tapos ah, maga- yung pakikipag-usap, ayan, pag training mo sila talagang kabisado nila yon, yung pakikipag-usap. Ayan. Pero ang problema sa kanila is yung ah, pagiging consistent. Pag tinamad na, tinamad na talaga yan, hindi na <laughs> papasok yan. Kaya yun yung problema. Tapos balisawsawin, mabilis lang sila magsawa sa kanilang ginagawa. At saka kailangan mong ah, sabihin lahat, dapat nakalista lahat yung mga ah, trabaho nila kasi makakalimutin na yung mga ano, yung mga bata-bata pa, ewan ko ba. At saka ah, wala sila sa focus. Yan. Kapag ka naharap na nila yung gadget, yan, naharap na nila yung gadget, ayun, nakakalimutan na nila yung kanilang mga ah, task. So, close monitoring yung kailangan. Pero ang mga ano naman, may mga edad na, may ano yan, pagkukusa. Alam alam na nila yung alam na nila yung kabuuan na gagawin nila sa isang araw. So, kahit hindi mo utusan, <clears throat> napansin namin na pagdating nila, alam na nila agad yung ginagawa nila. Nasa focus sila at hindi sila ah, hin- hindi sayang yung oras na meron sila sa'yo kasi ah, hindi sila ah, tawag dito, nag yung patumpik-tumpik lang. Talagang kapag may trabaho, trabaho talaga. Sulit yung yung oras, yung oras nila kasi ah, kahit minsan ah, out na nila pero may mga customer pa, ayan, willing sila na nag-extend. Basta mm, pakisamahan mo lang siya na, nila, sila ng maayos. So, ayun, yun yung napansin namin. At ah, pagdating sa ano sa sa food business, kalinisan, kapag medyo mga bata-bata pa tapos ano, ay ma- may edad-edad na, pansin namin talagang maayos talaga sila, organize. Ayan. Kaya ayun, yun yung nakikita naming ah, advantage, advantage naman. Pero pagdating sa sales and marketing, hindi mo sila maasahan kasi lalong-lalo na kapag ka mga professionals yung mga kausap nila, nahiya na sila, ah, nawawalan sila ng self-confidence. Ayun, kaya pang ano lang sila doon sa kusina, sa sa pagse-serve, sa paghuhugas, <laughs> gano'n, at pagpe-prepare ng mga ingredients. So doon sila ah, doon mo sila maasahan yung may mga edad-edad na, lalo yung mga hindi naman nakapagtapos, gano'n. Kaya ayun. <clears throat> Ah, laki yung difference. Kaya mas mainam na meron kang ano, ah, meron kang mga bata-bata pa tapos may mga edad na, yan. Combine mo sila na pagsamahin. So napakaganda yung ano, I think na yun yung ano nakikita kong ah, nakikita kong ah, magandang combination na makakatrabaho sa ating ah, food business. Ayan. So, yun lang mga boss, quick video lang to at ah, maliligo na rin ako papasok sa school. Ayan, so pag umaga kasi sinisingit ko na rin yung naglilista. Ayan. Yung mga listahan, <laughs> dyan yung calculator, tsaka siyempre yung ating kape. Ayan, so ito yung gagawin natin na magiging routine para tuloy-tuloy tayong nakakapag-asikaso ng ating negosyo sa paglilista. Ayan, sinusulit natin yung oras na habang nagkakape, nagbibideo na rin tayo at nagbibigay update sa ating ah, YouTube, YouTube channel. So ayun mga boss, salamat sa pagsubaybay sa channel na to. Ayan, at uh, araw-araw i-upload ko yung mga progress natin, mga milestone sa ating pagiging isang guro at the same time nagnenegosyo. Ayan, kasi ang pangarap natin dito magkaroon ng ah, isang negosyo na pwede nating ipa-franchise sa ating mga kapwa guro. Ayan. At ayun lang mga boss, maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa mga susunod na video. Bye-bye!